Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu, at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Salamat, Ama, na noong kami ay sumampalataya sa iyong anak, kami ay namatay na at ang aming buhay ngayon ay natatagong kasama ng iyong anak sa iyo. Salamat na kami ay ipinanganak mong muli at sa iyong pag-ibig na ibinuhos mo sa aming puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amen.